Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-usapan natin ang tungkol po sa HappyPera. Ito ay isang mobile app or lending app na available ngayon sa Play Store. Matagal-tagal na to si HappyPera pero hindi natin agad ito napansin dahil nung time na gagawa na sana natin ito ng review ay bigla po silang nawala sa Play Store. And then such time na wala na, natabunan na siya sa ibang mga online lending app. Sa kasalukuyan po, si HappyPera ay more than 1 million na po ang total number of downloads. So, ibig sabihin, ang dami-dami na talaga nilang napautang at malamang, ang dami-dami na rin nilang sige, aalamin natin yan mamaya kung ano ba ang mayroon dito sa HappyPera. Si HappyPera ay under po kay Royal Yuho Lending Investors Corporation. Yan po yung pangalan ng lending company sa likod ng HappyPera at yun din po, si Royal Yuho Lending Investors Corporation din po ang nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. So, sa factor number 1, si HappyPera po ay pasado po dito. Kung kayo ay hindi pa siguro nakautang kay HappyPera, masasabi ninyo baka maganda itong uutangan. Pero nakatanggap po tayo ng maraming feedback and review about po sa kanila sa iba't ibang mga videos natin. So, malalaman natin mayat maya kung ano ba talaga ang totoong kulay ni HappyPera. Sila ba ay maaaring i-recommenda natin dito sa Usapang Loan at Online Lending or wala silang pinagkaiba sa mga na-review na natin na walang ibang habol kundi pera. So, talaga bang happy ang client nila kapag nakakuha or nakuha na nila ang pera mula kay HappyPera? May happy kaya or may forever happiness kaya dito kay HappyPera? Nalalaman na natin ang factor number 1, punta tayo sa factor number 2. Factor number 2, dapat po si HappyPera ay hindi loan shark. Or ang factor number 3 din, dapat si HappyPera po ay hindi nanghaharas, hindi sila nag-violate ng data privacy. Para malaman natin yan, inaanyayahan muna namin kayo na isubscribe ang Usapang Loan at Online Lending sa mga hindi pa nakapag-subscribe at sa mga hindi pa nanonood ng mga videos namin, first time nyo dito, manood po kayo ng mga videos namin, lalo na doon sa podcast namin or doon sa playlist namin. Marami po kayo matutunan kapag kayo po ay manood, lalong-lalo na kung kayo po ay biktima ng panghaharas ng iba't ibang mga online lending collectors. So, ang factor number 2, si HappyPera ay hindi po Loan shark or loan shark? <laughs> Loan shark po si HappyPera. Oh, loan shark na loan shark. Marami pong nagreklamo sa kanila dahil po sa sobrang laki din ng kanilang interest, or I mean yung processing fee, tapos mataas yung interest nila. And then, ang term na binibigay din nila ay 7 days at saka 14 days lang din po. O, mayroon bang, kung nabigyan kayo ng 30 days, sige, i-comment nyo po dyan para malalaman namin na si HappyPera ay kahit papano ay nagbibigay ng happiness kapag sila po ay nagpahiram ng pera. Pero doon po sa nabasa natin, mula po sa ating mga viewers, wala pong happiness kay HappyPera. Dapat ang pangalan nito ay Sad Pera. Sad Pera or Lonely Pera, no? Kasi hindi, wala naman pong happiness eh. Walang happiness po. Walang happiness kay HappyPera. Imagine niyo, malaki ang processing fee, mataas ang interest, maiksi lang ang term na binibigay nila. Kumusta naman po ang pagiging ano? I mean, yung factor number 3. Halimbawa, nag-overdue kayo dahil sa kasamaang palad, hindi niyo na-anticipate na mayroon pala kayong babayarang bill sa araw din ng due date nyo kay HappyPera. So, ano ba ang unahin ninyo? Si HappyPera or yung bill ninyo sa kuryente or sa tubig? Okay lang ba sa inyo na wala kayong kuryente at tubig basta nabayaran nyo si HappyPera? Or kailangan nyo unahin ang bill ninyo sa kuryente at tubig para makapag-trabaho kayo ng maayos dahil confident kayo, dahil nakakaligo kayo, dahil nakakain kayo, dahil nagawa niyo po yung mga gagawin ninyo dahil may ilaw kayo. So may mga times kasi na ganun. Oh, hindi natin na-anticipate ang maaaring mangyari. Kaya may mga panahon talaga na imbis na ang uunahin natin <laughs> yung babayaran nating utang, mas uunahin natin yung bill. Or mayroon kang bibilhing gamot dahil may biglaang nagkasakit sa miyembro ng inyong pamilya. So kailangan mo mamili. Pero yun na nga, bawat action mo may consequence. Oh, pwedeng mabuti ang consequence, maaring masama din ang consequence. So dito sa kay HappyPera or sa utang ninyo sa mga OLA, maaring hindi talaga maganda. Oh, bad consequence po ang matatanggap ninyo. So kung kayo po ay nag-overdue na kay HappyPera, ang inyo pong personal information ay automatic po nila ipapadala or ibigay po nila sa third party collectors nila, yung mga taga-kolekta din ng iba't ibang mga online lending app. So ipapadala nila yan doon at ang mga OLA collectors, sila na po ang bahalang maniningil sa inyo. Kaso lang itong mga OLA collectors talagang namumuwersa kasi yun lang din siguro ang alam nila para kayo ay makapagbayad. Kung kausapin kayo ng maayos, hindi na siguro kayo magbayad dahil nga may inuna na kayong binabayaran.
Kaya para mapasunod kayo sa gusto nilang mangyari na ora mismo magbabayad kayo, you need to, or kailangan nila kayong harasin sa pamamagitan ng hindi kayo tatantanan. Yung text messages at calls ay palaging nandyan. Oh, kung hindi kayo magpalit ng number, sigurado maiinis kayo at masira talaga ang araw ninyo kapag hindi kayo or open pa rin yung cellphone ninyo or yung SIM card ninyo. Kasi hindi kayo tatantanan, hindi sila hihinto hanggang gabi, hating gabi, madaling araw, ganyan po. Kasi nakaprogram po yan sa system nila. Hindi po tao ang gagawa nun. Hindi po tao. Oh, baka nagtaka kayo, eh, bakit ang collectors hanggang hating gabi, hanggang madaling araw, may ano pa rin? May mga text messages pa rin, may mga email pa rin. Nakaprogram po yan sa system nila. Anytime po yan. Depende po sa gusto nilang oras. Then, ipapahiya kayo sa mga contacts ninyo. Nung nag-apply po kayo, lahat ng mga number na nasa phone book ninyo ay makukuha po nila yan. At once na nag-overdue kayo, lahat po yun ay makakatanggap ng text blast regarding po sa utang ninyo na ginawa nyo po silang collateral, which is hindi nyo naman ginawa. Kaso lang, siyempre, ang gagawin nila talaga, ipapalabas na masama kayo para kayo ay maapektuhan at magagalit kayo or maiinis kayo. Kaya ang gusto nyo na lang para matahimik ay mag-ano na lang, maghanap na lang ng paraan para magbayad sa kanila, gaya ng pangungutang sa ibang OLA or ibang online lending app, which is hindi rin tama. O, makinig kayo sa akin, ang pangungutang niyo sa ibang OLA para ibayad niyo po sa nag-due na ninyo na mga OLA ay hindi po tamang solusyon. Mababaon pa rin kayo sa utang at mapapahamak pa rin kayo at mapapahiya pa rin kayo. Haharasin pa din nila kayo. Kasi darating din talaga sa point na hindi niyo na kayang bayaran yon. Kung nahirapan nga kayo sa isa, dalawa, how much more kung nadagdagan pa, nagiging 5 hanggang 10 na or 15 hanggang 20 na. Kaya, guys, mag-isip po ng mabuti. Huwag po basta-basta umutang sa mga online lending app. Hindi talaga kayo tatantanan. Panghaharas, pananakot sa pamamagitan ng ipopost kayo sa social media, mag-comment sila sa mga groups or sa mga anong tawag dito, page, kung saan marami kang kakilala doon. Mapapahiya ka talaga, ipopost ang iyong mukha sa social media, which is ginawa din niya ng mga OLA collectors. Kaso lang, ang nagpo-post, dummy account, at ang nag-like, nag-share, nag-comment, mga kasamahan lang din po nila sa trabaho. So, wala din. Kaso tayo, dahil hindi tayo sanay ma-post sa social media, di ba? Kakabahan talaga tayo. At matatakot tayo. So, again, kung hindi nyo po kayang bayaran ang inyong utang, ng buo. Tapos may pera kayo, kaso lang konti lang, huwag kayong mag-partial. Paalala po yan dahil hindi po yan makakabawas doon sa inyong loan balance. Lalaki pa rin ang lalaki ang inyong loan balance at yung binayad nyo po ay mapupunta lang po sa kanila. Walang mangyayari po. Kaya bilhin nyo na lang yan ng pagkain para sa pamilya ninyo kung wala kayong pangbayad in full. Kasi kahit nag-partial kayo, kung hindi nyo kayang bayaran yung buong amount, wala, ano pa rin. Hanggang darating pa rin sa point na maano kayo, maharas at mapahiya kayo. Pareho lang ang pupuntahan niyan. Mag-partial or hindi magbayad. Saan ka ba? Mag-partial o hindi magbayad? So, anyway, maraming salamat po at kung nagustuhan niyo po ang video na to para hindi rin makarating or hindi rin mabiktima yung mga kakilala ninyo, please huwag kalimutan mag-like at i-share ang video na to. Shoutout sa lahat ng mga subscribers natin at mga viewers. Sa aking mga members, maraming maraming salamat sa inyo lahat. At kung kayo po ay may gustong reviewin, i-comment nyo lang po sa aming comment section. Kahit sinong app na na-try na ninyo at hindi maganda or maganda man yan, i-comment nyo lang po para gagawa natin ng review. And then, kung masama ang pakiramdam ninyo dahil pinupuwersa kayo sa mga online lending app, manood lang kayo ng aking mga videos. Marami kayong matutunan, magagabayan kayo at sigurado unti-unting tatahimik yung buhay ninyo. Sundin nyo lang yung payo namin para kayo po ay magkaroon ng peace of mind at makamove on 100%. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam.